Magandang umaga guys. Ayan. Anong oras na dito? Parang ano na, seven thirty na gayon.
Stress ko na yon si Mami.
Mainit dito oh. Dito kasi yung sa kusina guys oh. Yan lang yung bintana namin dito sa kusina. Kaya parang ayan oh. Dito yung galing sa sikat ng araw. Ayan. Nagluto tayo guys ng umagahan. Anong agahan ba? Ito oh. Ayan. Uh, scrambled egg. Tapos yung hotdog. Ayan na, umuusok na yung ating ano, kaw, ano, kawali. Luto muna tayo guys. Magluto muna tayo. Parang, parang madilim ano guys. Ayan.
Buksan mo yung ilaw, me.
Exam kasi, ah, last day ngayon ng exam nung ano, mga bata. Yun. Tapos yun, okay na uli. Masaya na. Masaya na.
Morning routine ba yun, Mami?
Masaya na uli yung mga bata pagtapos na yung mga isang kaso.
Mami, morning routine na ba?
Meron pa silang mga sagutan na activities ba? Ayan, gulo-gulo pa guys yung aming kusina kasi lahukan pa. Pero dapat ito kasi guys, yung mga ito, mga condiments, mga yan, kailangan guys dapat talaga ang nakaplano dito dito sa mga ano. So wala pa siya guys. So pagtiyagaan muna natin ito. Okay naman na yan. Para pag nagawa na itong ano, itong mga cabinet, tapos ito sa cabinet sa baba, hindi na siya makalat yung ano, yung ating kitchen ba? Itong yan, itong lababo. Yan.
Mami, may puro mali yung aking gawa.
Ha?
May puro mali.
Ano yan? Pansamantala lang yan. Pansamantala. Hindi ko alam kung ano yung ganap namin ngayon kasi hindi pa naman kami makalabas. Ay, malapit na pala guys. Sa linggo, pwede na kaming, ano, ah, last day, ah, last ay, ano, sa linggo pala, sa twenty-eight, yun. Bibigyan na ata kami ng, ano, certificate din sa barangay. Katunayan na natapos namin yung uh, fourteen uh, quarantine. Yan, ganun tama ba yung sinabi ko? Basta yun guys. Tapos yun, pagkatapos nun guys, Lunes, pwede na kaming lumabas. Marami kaming lalakarin ni Mister. Lalakarin namin itong sa kuryente guys. Papakabit kasi itong kuryente ginagamit namin guys ay dito sa, nakatap kami dito sa, sa aking in-law. So doon muna kami naki, nakitap kasi nga nung time na yon hindi wala pang mag-asikaso ng aming kuryente kasi nga nasa Batangas kami. So okay naman siya guys. Uh, or kahit na mag-brown out, okay pa rin naman guys kasi may mayroon naman kaming generator dito. Yan, may generator kami. Pakita ko pala sa inyo guys yung ano, yung
Generator.
Oh, set up nung generator na ginawa ni Mister Wait. Pakita ko sa inyo. Ayan, o diba? Ang lamig dito sa labas. Ayun guys, yung generator, oh. Ang taas kasi, hindi ako makababa. <laughs> Natakpan lang siya. Ayan, baba tayo. Binabaan talaga. <laughs> Pinakita talaga. Ayan, para lang makita nyo guys. Ayan. Ayan, oh, nakaset up na siya dyan, yung generator. May bahay na din siya. Ayun. Ayun nga. Yung sinasabi ko sa inyo na hindi basta bubuhayin si generator. Kailangan mayroon pang ano dun guys, i-off sa kuryente bago buhayin si ano, si generator. Yun. Si Mister sa labas, anong ginagawa niya? Parang pipinturahan niya yung ano, yung gate. Pinturahan niya muna yung gate. Ah, uh, yan, saka na daw, saka na namin yun ipapaayos guys, yung gate na yun. Sabay-sabay na siguro. Kapag nakaipon uli ng malaki-laki pa. <laughs> Sabay-sabay na yung ano, yung pagpipintura, pagpapakabinet, yan sa bakod, yan utay-utay, or kung ano yung mauna guys na aming, na pwede namin ipagawa yun. Tapos sunod natin si hotdog. Ang aming almusal guys ay scrambled egg at saka yung hotdog. Paano ba kayo magluto guys ng hotdog? Ako guys ganito. Meron ba camera? Ito oh. Di ka hotdog ito. Hotdog, malinis guys yung kamay ko ha. Yan guys, lalagyan ko siya ng konting water. Lalaga ko siya. Daming hotdog pala. Meron pang hindi nabaltan pala. Ang hotdog ni Maria. Ay, mali. Yung kaldero pala. Yan. Sorry, sorry. Lagyan natin ng konting water. Yan. Para malaga siya ng konti. Tapos, hayaan natin siya na ano. Ano na?
Kung dati, ano ba, ilaw nag
Hayaan natin siya na ano na yung malaga siya ng konti sa yung ano lang, yung uh, low lang ang kanyang apoy. So ayun, labas muna tayo. Hayaan muna natin to. Patayin muna natin ito. Yan. Punta tayo doon sa labas. Pakita ko doon. Pakita ko sa inyo yung ginagawa ni Mister Wow. Ayan. Ayun si Mister Nagpipintura siya. Lalagyan niya daw yung kulay yung ano, yung gate. Anong, anong kulay yan, Mon? Black? Yon, black yung kinukulay ni Mister. Yan o.
Kiniskisan niya muna ito. Nilinis niya muna. Tapos ito. Black. Para maganda siyang tingnan. Eh, yung, yung iba na yun, hindi na. Yung ano na yan.
Ito?
Oo.
Ay, hindi na.
Ito lang.
So, tingnan mo kung ginagawa niya.
Mm. Guys, oh, parang buhay yung aking halaman. Nakakatuwa. Mm.
Buhay, buhay. Buhay, buhay.
Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ang alam ko may tawag dito. Iba-iba kasi ang kulay niyan, guys, oh. Pag mabuhay na lahat yan, guys, maganda yan. Pero feeling ko, mabubuhay naman siya. May kalamansi dito. Napakita ko na sa inyo ito sa vlog ko. Yung kahoy hindi pa nauubos o hindi pa ulit nabalkan.
Ano yung kalamansi, me? Yan.
Ayan, oh.
Mami, ano yung kalamansi?
Oh, kalamansi daw yan, nak. Tapos ito, sa uh, mama, dadalhin namin sa bukid pagka pwede na kaming lumabas, dadalhin ko yan doon sa kanila.
Kalamansi.
Ayan, oh, nakakatuwa yung mulberry namin. Daming bunga. Oh, kahit saan guys, ang daming bunga. Ayan. Ayan, oh. Tahimik dito guys, tahimik. Ah. Ganda pati ang panahon, oh. Ganda ang panahon. Asa ka dito guys sa amin malamig. Sa ano, lalo pag nasa loob ka malamig, hindi siya mainit. Lalo pag sa kusina kami guys. Kasi maaliwalas siya sa loob, malamig siya. Ayan, oh. Tahimik, tahimik. At tignan natin dito sa kabila kung anong ginagawa nila. Ang ginagawa niyo, nag-iihaw uli? Ah. <laughs> Nag-iihaw. Hindi pala siya nag-iihaw. Ha?
Sana mo din ako pa nagtuloy ng kulay kagabi.
Ah, natanggal na pala yung generator.
Oo, kaya iba pa.
Eh, bakit yung buo din na tinanggal?
Oo, buo naman yun.
Ah.
Ah, yun, oh, titibain yan, yan.
Yung generator nila guys, oh, dati nandito ito. Ngayon, nilipat doon kasi maingay daw, nakatapat doon sa ano. Yan oh, sa salas. Yan.
Sa sigaw ni Chong yan ah.
Ayan, nilipat nila doon, sa gilid doon.
Pinirsa yan oh.
Ayun. Balik na ulit tayo guys, dito sa loob. Oy! Bawal lang nakahigang nag-e-exam kasi iya. Mag-exam ka ng maayos. Tapos pagtapos niyan, yung mga activities mo, gawin mo ha. Say. Ayun guys, wala pa kaming kurtina. Kaya yung sinag ng araw dito, pumapasok. Pero mas gusto ko naman yan guys, na pumapasok yung sinag ng araw dito. Ayan, balik tayo sa kusina. So ayan, yung ating, o tayo guys, oh, nag-i-expand siya ng konti. Nag-i-expand siya ng konti. Yung tanyo, nagtubig pati siya. Kunti lang yung tubig kanina nilagay ko dyan. Ayan, oh. Para lang, para pag, ay na! Meron pa palang balat yun. Diba yan? Tanggalan natin ang balat. Tignan guys, dito, ang lamig dito, malamig dito sa amin. Kasi yan, oh, yung makikita mo yung puno ng mga saging. Yan, ay may ibon pa, oh, tingnan. May ibon, may malunggay. Doon tayo galing kahapon eh, sa likod. Doon, doon. Yun yung puti na sinasabi ko. Oh. Na bahay ba?
Yan. Lamig ng ano dito, simoy ng hangin. Saka tahimik guys, tahimik siya. Yan. Luto na yung ating hotdog at saka yung scrambled egg. Tignan nyo guys yung texture ng ano, ng hotdog. Ma-juicy siya pag nilalaga. Ayan o. Juicy. So, ganun ako guys maglaga. Nilalaga ko muna siya na kunting water. Ayan. Papakainin ko na yung mga anakas ko bago mag-exam. Magandang tanghali guys. Punta tayo doon. May pupuntahan kami ngayon ni Mister. Kaya hatid namin yung ano, hatid namin yung pistahan ba ng ano guys, yung gagawin na, basta, <laughs> wala, wala akong masabi. Pistahan nung gagawing lamesa guys, na yung parang table ni Kisaya.
Center table.
Center table pala, at saka yung kay Kisaya. Ayan, nakuha mo na? Asan yung aking ano? Ayan, andito na kami guys. <laughs> Wala, nakapangbalot talaga eh. Sa bahay ng kapatid ko guys. Oh, ayan oh. Dito kami. First time ko guys pumunta dito. Maluwang naman pala ning ang bahay mo.
Lang-langan din, minsan-minsan.
Oo. Kitang-kita naman ning yung pan ng ano. Dapat to ning may harang.
Yung babakbakin yan.
Ito.
Iatras pa dito.
Bakit?
Ay, paano yung biga?
Guys, nag-aaya sa bukid yung kapatid ko. Manguhuli daw kami ng pato. Ano yung, ano pang term doon sa ibang pato?
Ha?
Ano pang, ano pang term ng ibang pato?
Pawan. Pato, pato lang.
Pato lang?
Paw, pawan pag isa, pato pag sa dawi.
Ay. <laughs>
<laughs> Gago.
Yan, punta daw kami. Manguhuli sila ng pato. Yan. Tour lang kami para mas mabilis. Sundan lang namin sila. Yan. Sundan lang namin sila.
Gala tayo ti pareya.
Yan. Gala tayo pareya.
Naimas atoy. Bulang la.